Bibili na nga pala kami ngayon ng yero ni Kuya Rolly.
Kasama
Kasama ko nga palang bumili si Muteg, si Kurad at si P A.
bali
Bali apat nga pala na ocho yung size ang bibilin namin. Yung makapal na nga pala ang pinili ko para naman matibay-tibay na ang ikakabit ni Kuya Rolly.
yung
Tapos bumili na nga din pala ako ng isang kilong alambre. Sinasama ko na nga din pala dito si B A para naman may tiga-video ako. Tinuturuan ko na nga din pala siyang mag-video kasi minsan wala akong tiga-video. Sariwakwakan na! Nakarating na nga din pala kami dito sa bahay nila Kuya Rolly. Ang naabutan nga lang namin dito yung dalawang anak niya saka yung uncle niya. Saan si daddy niyo?
Nagsika po.
Asan yung kapatid mong isa? Hindi ka dito ah.
Nandun po sa bangkag po.
Ha?
Sa bangkag po.
Hindi din pumasok? Ba't di kayo pumasok?
Naglinis po kami ng bahay.
We, kapon walang pasok ni. Meron ba kapon?
Meron po.
Pasok ka? Asan yung bike ni papa niyo?
Ayun po.
Ito? Naku po.
Opo. Pumutok po yung kanya po gulong.
Kaliit naman ata.
Maliit.
May nagbigay ng tatlong libo eh. Sagot niya yung ano, sidecar niyan.
Hmm.
Ito ka.
Dito, magkun kayo.
Anong masabi mo sa nagbigay ng tulong? Ala si daddy niyo eh.
Maraming maraming salamat po.
Kasi iyak.
Oh.
Ba't di ka daw kumakain doon?
Sabi, sarado daw.
Hindi ko po alam.
Di mo alam? Doon alam mo yung ano, yung gilid ay. Halika, sa, isama nga natin to saglit. Ibababa lang namin yun, no. Iba na lamig. Ipunta nga natin dyan yun.
Nakita ko na po kahapon.
Hmm? Doon, doon ka na lang kakain, Garod, no?
Nung Lunes po.
Isama mo daw yung ano, yung kapatid mo, doon din daw kakain. Libre ka ng tanghalian, no?
Oo.
Ah, sabihin mo mamaya, no?
Opo.
Pasok ba kayo bukas?
Opo.
Punta kayo doon, no? Ikaw?
Opo.
Hindi, <laughs> hindi ka kasali doon. <laughs> Dito ka sa inyo. Hindi ka naman high school at hindi ka pa high school, di ba?
Ah, elementarya pa lang yan.
Oh, elementary po. Hmm. Ibaba lang natin ito, Garod. Doon, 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 sa gilid. Ano kayang balak po ni ano dito? Ah, tay. Ayaw niya po kaya yung ano, sawali?
Eh, gusto kung kwan mayroon.
O, mas gusto niya yung kawayan.
Pero ang gusto niya eh, ito na raw, ito na raw, kawayan.
Ganyan din, di ba? Ayaw niya ng sawali?
Ayaw daw, inaanay daw yun.
Ah.
Madaling inaanay.
Puti naman po yan, di ba?
Hmm. Maganda rin ito pagka ganyan ang gawa. Huwag lang, ay sa kwan,
Saan po ba siya nagsikal, oh?
Talugtog.
Talugtog.
Malayo. Malayo, no?
Malayo sa Talugtog.
Anong masabi mo dun sa ano, yung papakain sa inyo?
Maraming salamat po.
Hmm.
Love you. <laughs> Love you.
Oy!
Lakasan mo ah.
<laughs> Umiyak yung videographer ko. Dito na daw titira yon yung videographer.
<laughs>
Kasama na, kasama niya gusto niya? Laki katawan niya, no?
Oh, kinakausap ko. Sumagot ka.
Alam mo na kung magkano naipon kay ano, kay papa mo?
Hindi pa po.
seventeen thousand na.
Medyo.
Alam mo ba yan?
Hindi pa po.
Di mo alam yan? Hmm.
Tawa na tawa naman to. Oh.
Tawa ng tao.
Kinakausap.
Pwedeng makikuan, pakibilhan mo nga sila ng kaldero nila. At yung kaldero nila, kasirola.
Ano ba, ano ba?
Kaldero.
Malaking kaldero?
Wala. Pakibilhan mo na lang sila.
Saan po ba sila ano dito nagpo-poops?
Ewan ko ba? Ay, wala.
Saan kayo naglalabas ng ano, sama ng loob?
Doon, sa regasyon.
Ay, doon kayo?
Oo.
<laughs> Hindi, no.
<laughs> Ayun o. Ikaw?
Eh, wala naman silang C R.
Ay, wala po silang sariling ano, palikuran.
Wala.
Nako.
Kaya, sabi ko nga sa kanila, kaldero, kaserola, wala sila.
Kaldero, kaserola.
Pinagkakainan niya yung takip ng kwan, kaserola.
Ay, laki yung kaserola pala.
Wala. Kaya kung maa...
Yung malaki pa o saktuhan lang na gano'n?
Hindi, yung para kwan lang, yung susunod lang sa maliit. Di ba may maliit?
Sige po.
Yung katamtaman lang. Saka yung kaldero nila, yung katamtaman din.
Hmm.
Ha? Eh kahit na nga, eh, sinasabi ko naman yung totoo.
Oh, kaldero. Sige po, maganda po yan. Wala pala silang kaldero.
Saka mga plato, wala silang plato.
Sige po, ako na po bahala. Kutsara, ganun pa, no?
Kaya, oo, sabi ko nga, pag pumunta dito, sasabihin ko. Kako nga, oo.
Oh, marami nang po silang naipon.
Kaya, pakibilhan mo na lang sila, sandok.
Opo. Ano-ano niyo po si Kuya?
Mga, bali, pinsan ko siya.
Ay, pinsan niyo po. Ano pong masabi niyo sa mga tumutulong naman ano?
Eh di maraming salamat at tumutulong sila sa kanila para hindi naman siya kawawa.
Ah, may nag-sponsor pa po ng ano eh, doon sa bike niya. Kaso parang maliit naman pala yung bike.
Oo. Nakita ko nga dito sa Facebook eh.
Eh, yung mas malaki ng konti dyan.
Eh, hindi, hindi yan yung bike ni Papa mo.
Hindi yan.
Hindi
Hindi, ito.
Yan.
yan. Ayan po.
Oo, ito.
Oo.
Wala namang iba.
Di ba may bike ka na ano?
Ayun po yun.
Wala.
Oo, ito nga.
Yan din yung gagamitin niya?
Oo daw.
Pangkalakal?
Opo.
Oo.
Eh, kaliit. O ganyan po talaga yon.
Ganyan talaga.
Kasi nangangalakal dati. Eh, siyempre nasira yung bike niya.
Nangangalakal po.
Eh, wala na. Kaya hindi na siya nangangalakal. Yun ang hanap buhay niya noon.
Ba't nalulungkot ka na? <laughs> Halika.
Oh, tawag ka.
Halika dito.
Kinakausap ka.
Nagtatago kasi na.
Ano, anong masasabi mo sa mga tumutulong?
Pinagsasabihan nga namin ito, pumasok kayo. Sabi ko nga sa kanila.
Maraming salamat po.
Love you.
<laughs> Love you.
Yeah.
<laughs> Ba't di? Ganito, papasok ka kasi maraming gustong tumulong sa inyo.
Kaya nga, sinasabi nga namin kanina,
Oo. Kailangan yung mag-aral ng mabuti, lalo ikaw.
may tumutulong na nga sa inyo. Bakit hindi pa kayo papasok? Kako nga sa kanila.
Panganay ka ba?
Hindi ay yung kuya niya.
Hindi po, yung isa po.
Pangalawa niya.
Mag-aral ka ah. Para no, sayang kasi yung mga, baka, eh no, tinutulungan kayo oh.
Opo.
Ito ba? Mataas?
Oo.
Matalino ka?
Sakto lang ako.
Punta ko yung teacher mo.
Hmm.
<laughs> Yung teacher mo?
Sino teacher mo? Sino teacher mo?
Si Marivic po.
Maripe Yanggaw?
Marivic.
Marivic yung sa science?
Ay, bago na? Bago na? Hindi ko na siguro kilala yun, no? Mama, sabi mo kay ma'am. Sumipsip ka naman. Ah.
Mm.
Kasi pag,
Yeah, mama, love you. Mama. Pasok ka lagi ah, huwag kang absent.
Opo.
Magpapapromise ka dun sa nag, ano, nag, nag, mga tumutulong. Promise din ako, a-absent ka mo.
Sabi tatawa,
Yeah.
eh ba't ka tatawa?
tinuturuan na nga kayo eh.
Eh nakabidyo pa yan. Kaya, kaya kayo ko tinutulungan dahil gusto nila kayong makatapos ng pag-aaral.
Ikaw tutulong kay daddy mo.
Nakuan.
Kaya mag-aaral ka mabuti, no?
Opo.
Hmm?
Mm.
<laughs> Ikaw nag-aaral ka mabuti?
Opo.
Mm. Mataas grades mo?
Hindi ka pumasok.
<laughs> Hindi na.
Lumabas ka kasi dyan.
Dito lang.
Tago-tago kasi
Dito ka oh.
Ito ba? May nine po siya?
pinapaharap pa eh.
Ay. <laughs>
Kasi siya ang nagpa-enroll kasi.
Ah.
Siya ang tinatawagan ng teacher.
Matalino ka pala?
Pagkuan.
Oo ah.
Mm. <laughs> Napapangiti mo siya. <laughs> Sige pa, ganun na lang po, guard. Ala naman pala. Hindi na po siya mapu, ano, babalik mamaya.
Mamaya alas dose.
Ay, tas babalik siya uling ganun?
Hindi na po.
Hindi na, hindi na.
Ay, hindi na?
Oo.
Sa Lunes na naman daw po.
Half day lang yun.
Ah, sige, sige. Ay, yung barot. Bek, yung barot. Hindi nagkakalayo, Bek, ah. Halika dito, halika. Ayan. Ito eh. Nag-aaral ka, Haleng?
Hindi po.
Hindi daw.
Hindi rin nag-aaral yan.
Hindi ka nag-aaral? Ano sabi niya? Magbabakal bote daw siya, di ba? Ikaw tiga drive ni Kuya.
Role.
Oo, oh, ikaw rolling.
Oo.
Anong masabi mo sa mga gustong tumulong sa'yo? <laughs> Kailan ka huminto? Dalawang taon na ba? Dalawang taon? Video ko repair natin ito. Ituturuan na mag-video. Sige, ganun na lang, no? Ano masabi niyo?
Maraming maraming salamat po sa tumulong.